Ang mga walong pinakamalas na gamit at bagay sa ating mga tahanan. Ang nagpapaubos ng ating pera. Paalala, Diyos pa rin ang ating sandigan sa anumang mga pagsubok sa buhay. Ang mga bagay-bagay na ito ay base sa mga feng shui expert. Ang una sa listahan ay ating hagdanan. Dapat nating malaman ang bilang ng ating mga hagdanan. Ito ay kinakailangan na ang pinaka nagtatapos na hakbang o landing ay nagtatapos sa oro. Dahil kung ito ay nagtatapos sa oro, ito ay nangangahulugan na ito ay yaman o pera. Kung ang huling paglapag ng hagdanan ay nagtatapos sa mata, ibig sabihin ito ay kamalasan at pagkakasakit. Kaya bibilangan natin ang bilang ng ating mga hagdanan. Oro, plata, mata. Hanggang sa dulo ng landing, kinakailangan na magtatapos ito sa oro para sa swerte. Dahil kung ito ay nagtatapos sa oro, ito ang pinakamahalagang bagay sa ating mga hagdanan. Ito ay magdadala sa atin ng kayamanan at pera. Kaya dapat iwasan na magtatapos sa mata or plata ang una at huling landing sa hagdanan. Ang pangalawang gamit na bagay sa ating mga tahanan na malas ay ang rocking chair. Mahilig ka bang gumamit ng rocking chair? Na kahit walang gumamit, masisira o maalog? Alam mo ba na sa gabi, ito ay maglalabas ng mga negatibong espiritu o negatibong enerhiya na hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman natin. At kung mas maraming negatibong enerhiya ang ilalabas, ito ay magbubunga ng mas maraming kamalasan. Lalo na kung walang tao sa bahay mo at may rocking chair na gumagalaw. Nangangahulugan ito na ang espiritong ligaw ay nananatili dito, at na kung mayroong higit pang mga espiritong ligaw na nananatili sa iyong bahay. Kung mayroon kang isang rocking chair, mas mabuting alisin mo na. Para maiwasan mo ang pagkaubos ng pera mo sa bahay. Pangatlo sa listahan ay ang halamang kaktus. Pwede ka namang mag-alaga ng kaktus, ngunit mas mainam kung hindi mo ito ipasok sa loob ng iyong bahay. Mas mainam na ito ay nakalagay sa hardin o labas ng tahanan. Kahit marami pa yan, basta sa labas lamang ng tahanan nakalagay at huwag sa loob ng bahay. Kasi naman, ang mga kaktus ay may tusok-tusok. Kung saan sinasabing kapag ang kaktus na yan ay nasa loob ng iyong tahanan, ito'y maaaring pagsimulan ng pagtatalo at pag-aaway niyong mag-asawa. Mas maraming itong inaakit na problema, inaakit na problema sa inyong magkapareha. Kaya naman, kung nararamdaman mo ang madalas ng pag-aaway niyong mag-asawa, maaaring sa loob ng tahanan ay may kaktus na nasa loob ng bahay. Kaya kayo ganyan. Isa pang matindi ang kamalasan na dala ay ang pwesto ng salamin.
Hindi ko naman sinasabing bawal ang salamin sa loob ng tahanan. Ngunit ingatan mo ang pwesto na pinaglalagyan ng salamin. Bawal na bawal ang salamin na nakaharap sa pintuan. Sapagkat pag-flush pa lang ng positibong enerhiya, o pagpasok ng blessing ay agaran din itong lalabas. At paglabas ng blessing sa iyong tahanan, mararamdaman mo na kahit anong pagsusumikap, ay agaran din nauubos ang iyong kaperahan. Yun ay dahil ang pintuan ay nakatapat sa salamin. Kaya mas marami kang nararanasang kamalasan. At mas marami din pagkaubos ng kaperahan. Kaya ipwesto mo ang salamin na hindi nakatapat sa pintuan. At lalong hindi nakatapat sa bintana para hindi lumabas ang mga positibong enerhiya.